Ayan, magandang araw mga boss. Barako 3 na naman tayo. Papalitan natin ito ng engine sprocket na 14 teeth. Bawas tayo ng isang ngipin kasi nahihirapan daw siya sa arangkada at sa ahon. So kalimitan mga boss, sa Barako 3 ay naka 15/44. So kailangan nyo magpalit ng sprocket kapag kayo ay nagkaroon ng sidecar yung inyong mga Barako 3 kasi nahihirapan nga. Ang gigibain niyan mga boss agad ay yung clutch lining kapag ka napwepwersa lagi sa ahon. Tapos ang gagawin pa rito mga boss, i-change oil, i-reset kasi meron siyang pakadyot-kadyot kapag ka nagmi-minor. So yun yung gagawin dito ay Barako 3. Tapos i-share ko na rin sa inyo mga boss kung paano yung safe na pag-warm up para kay B3. Kasi kalimitan, lalo na yung do sa 2022 model na Barako 3 ay matagal magbaba yung kanyang idle. So sa pag-warm up mga boss, dapat meron din kayong technique para hindi umikli yung lifespan ng ating mga pyesa ni Barako 3. Kasi tulad nito mga boss, halimbawa malamig na malamig, iaandar mo lang siya ng 1 minute muna. Halimbawa, sa morning, sa umaga mga boss, ano, start nyo 1 minute muna, then patayin nyo. Tapos 1 minute uli, mga ganon. Tapos saka nyo buhayin para maigsi yung kanyang mataas na minor. Kasi mag-i-initialize naman yon kapag ka mainit na ng konti yung makina. Mag-i-initialize na yan doon sa kanyang computer box. Kaya kapag ka ganun ang ginawa ninyo mga boss, inandar nyo ng 1 minute, tapos naghintay uli kayo ng 1 minute, tapos saka nyo pa andarin, magbabago agad ang temperature ng makina natin. Hindi natin inintay na uminit talaga. Yon, nakatipid tayo ng lifespan ni Barako 3. Yan, kaya yun, balik tayo doon sa kanyang engine sprocket. Kaya natin pinapalitan para hindi agad maubos yung clutch lining at hindi mahirapan sa arangkada. Kasi kalimitan talaga mga boss, itong sprocket na ito ay nakatono sa pang single. At kaya pinapalitan natin ng mas low speed para kahit marami yung sakay ay hindi siya mahihirapang umarangkada. Na kapag ka nahirapan umarangkada yung mga boss, halimbawa naka 15 teeth, ito 14 teeth na ito, mabilis na siya makakaarangkada kapag ka alanganin yung lugar, hindi mapipwersa yung makina at saka yung kanyang clutch lining. So yun yung isang advantage na nagpalit kayo ng low speed na sprocket.
At yon, balik tayo dun sa pag warm up mga boss. Di ba, kalimitan 5 minutes bago mawala yung kanyang mataas na minor. So, itong mga sensor na ito mga boss, nag-i-initialize siya base sa init ng makina. Kaya, yon ang ginagawa ko dun sa aking Barako 3 mga boss, kasi yun ay yun yung kaunahan labas nga 2022 model, ano, ay ganun ako mag warm up. Bubuhayin ko siya ng 1 minute lang, tapos papatayin ko. Then, yung 1 minute na yon, di uminit na yung makina, mag-i-initialize na nga siya doon sa mga sensor yung init ng makina. Kaya pagbuhay nyo, konting andar na lang, biglang bababa yung kanyang mataas na minor. So, nakatipid tayo ng andar. Kumbaga, yung mga moving parts natin, yung makina natin, ano, tulad ng piston rings, yan yung kalimitan talagang mauunang masira kapag lagi tayong matagal na umaandar. So, kasi hindi naman kasi tumatakbo yan eh. Sobrang init agad. So, ganun yung nakikita o magiging problema niyan. Mabilis na iikli yung buhay ng ating, tulad nun, yung piston ring. Basta yung mga high speed na moving parts dun sa loob ng makina, yun ang una-unang tatangusin yan. Kapag yung habit natin sa pagwa-warm up ay tinutuloy-tuloy natin yung 5 minutes kasi medyo matagal yun mga boss. Kasi ang circulation naman ng langis, wala pang 1 minute, naka fully circulate na yan. Yan, kasi yung technique na yun mga boss, inoobserbahan ko rin doon sa aking Barako 3. Kasi tinutuloy-tuloy ko minsan, talagang 5 minutes bago siya mawala yung mataas na minor. Eh, sobrang init na ng singaw. Ibig sabihin, marami nang nagagasgas din sa loob yun. Kasi kapag halimbawa, halos 1 minute mong pinaandar tapos pinatay mo ng 1 minute ulit sa mo i-andar, halos 2 minutes lang yung kukonsumuhin niya para bumaba yung minor. Unlike dun sa tinuloy-tuloy mo na umaandar, talagang kalimitan 5 minutes. Minsan naman 3 minutes, depende sa panahon, bumababa na. Kaya ang ginagawa ko, lalo kapag ka malamig ang panahon, ayun, iaandar ko lang siya ng mga 1 minute, tapos pinapatay ko na. Tapos intay nga lang ako ng 1 minute uli. Tapos saka ko siya bubuhayin yon. Magi-stable na yung idle niya na normal. Bumaba na. So ito, ipakita ko sa inyo yung sa aking Barako 3. Madumi lang ito mga boss, pero madumi nga.
A few minutes later.
At ayun mga boss, napansin nyo, biglang bumaba yung minor. Ganun yung diskarte mga boss. Basta 1 minute ko siyang pinainit, tapos papatayin ko siya ng mga 1 minute. Di nag-initialize na yung kanyang mga sensor. Pag andar natin nun, kaunting andar na lang, hindi siya aabot ng 1 minute, biglang bababa na yon. Kaya yon, nakatipid tayo ng andar mga boss. At yung pagka discarding ganun mga boss, syempre, may mga matitipid tayo mga lifespan ng pyesa ni Barako 3 na hindi agad siya masisira sa madaling panahon. Kaya yan mga boss, i-share ko lang kasi yun yung nakikita o mas maganda rin sa makina ni Barako 3 para hindi agad siya masira.